Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, siyempre, lagi ko naman po ipinagdarasal na sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, ligtas sa anumang sakit, karamdaman o ano paman. Yan po ang lagi kong ipinagdarasal sa inyong lahat. Ganon din po, ipinagdarasal ko rin po na sana malayo kayo at hindi kayo malapitan nitong mga politikong mga kawatan. Ayan. At sa inyo naman mga politiko, at lalo na yung mga namimigay ng ayuda kuno, kasabay na itong si Tambaloslos na ito na magnanakaw, mamatay na lang kayong lahat. Tang ina nyo. Diba? Deserve din nyo na ngayon na mamatay na kayo, mga hayop kayo. Bakit na naman ba ako nakakapagsabi ng ganito? Hindi niyo po ba, napanood niyo po ba mga kaibigan, mga kababayan, yun pong binigyan nila ng ayuda sa kung saan man yun. Hindi ko malaman na. Sa Mindanao ba yan? Yung namigay sila ng ayuda na 10,000. Ayan po yung nagbabiral na mga yon. Na kung saan, 10,000 nga, binilang nung binuksan yung sobre. Binilang yung sobre, yung laman ng sobre, 10,000 talaga. Okay, pero mayroong instruction sa kanila, itong barangay nila, na kapag nakatanggap sila ay huwag nilang gagalawin, kundi pumunta sila sa barangay, mag-report sila sa barangay. Ayan. Ngayon, pagkatapos sila pumunta ng barangay, nag-report sa barangay, kinuha yung iba at ang ibinigay na lang doon sa buntis na pumila ng maghapon na pila, 1,005 na lang. Tingnan nyo. Pati ba naman sa ayuda ng mga buwaka ng ina nyo, kinukupit nyo ba? Hindi lang pangungupit na yan eh, mga buwaka ng ina nyo. Hindi na kayo na konsensya. Okay, wala po tayong against doon sa pamimigay ng ayuda. Dapat lamang po ninyong tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. Dapat lang po, obligasyon po ninyo yan. Ay kung ako nga, wala akong obligasyon, kahit papaano ay nakakapag-abot ako ng tulong. Pero obligasyon po ng gobyerno ang tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. Gaya po niyan. Pero, bakit ganon? Talagang kaliit-liit ang bagay, talagang wala kayong pinapalampas, talagang kawatan talaga kayo, mahayop kayo. Ang nananalaytay sa dugo talaga ninyo, pagiging kawatan ng mga hayop kayo.
Di ba? So yan po. Ang nagbabiral ngayon, 10,000 yung natanggap. Na nasa sobre, pagkatapos pumunta sa barangay. Dahil yun ang instruction. Oh, kinaltas. 8,005 ang kanila, 1,005 na lang yung napunta doon sa pumila ng maghapon. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo mga kawatan kayo. Ay dapat lang talaga na mamatay na kayo, hayop kayo. Anyway, sino po ba yung nakapanood doon sa rally ng Maisog dyan sa Japan? Ayan, at kung inyong pong papansinin, yung speech ni Attorney Vic Rodriguez, ang sinasabi po niya doon ay hindi po solusyon sa kahirapan or hindi solusyon ang PI or People's Initiative sa kahirapan ng bayan. Bagkus, ang sinasabi niya, ang solusyon po dyan sana ay mawala ang graft and corruption. Yan po yung matinding idiniin ni Attorney Vic Rodriguez sa Maisog Rally sa Japan. Ngayon, parang dahil nga professional itong si Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, talagang kulang na lang, kulang na lang na hindi lang niya masabi-sabi na tama yung sinasabi na Verana na lipulin na muna itong mga kawatan na ito bago umasinso ang bayan natin. Hindi lang niya masabi-sabi yun. Pero ang sinasabi po niya, yung graft and corruption. O, di ba? Ngayon, sa tingin niyo, malilipol ba? Masusolusyonan ba? Masasabihan ba na huwag na kayo magnakaw? Ganun ba? Hindi po. Kaya ang ultimate na solution dito, lipulin, gilitan ng liig itong mga kawatan na ito para wala na magiging kawatan. Kaya yun po, napaka-professional lang po kasi ni Attorney Vic Rodriguez. Siyempre, ganyan mga professional na tao, yan ang profession nila, maging mahinahon magsalita, hindi kagaya nito na ako diretsahan ako. Kung sila ay professional, si Attorney Vic Rodriguez ay professional na lawyer, ako naman po ang professional criminal. Magiging criminal pa lang dito sa mga animal na mga politikong itong mga kawatan na ito. Maniwala kayo sa akin, makikita ninyo kung paano kung gilitan ng liig yung mga kawatan na yan. Oras lang na makahuli ako na isa dito sa mga kawatan na ito. Hindi ko lang gigilitan ng liig, iga-grinder ko pa ng pinong-pino yan, tapos ipalamon ko dyan sa pamilya nila, yung grinder ko nga katawan nito mga animal na ito. Ha!
Nakakagalit eh. Tingnan nyo mga kababayan. Ayuda na lang. Okay, ayuda na lang yan ng tao. Nabuntis pa man din. Pero anong nangyari? Kinaltasan ng 8,005. Naging 1,005 na lang yung napunta doon sa beneficiary na yon or yung pumila na yon sa ayuda daw kuno. Tingnan nyo, ang kahayupan nitong animal na ito. Talagang talamak na ang pagiging kawatan nitong mga ito. Nasa dugo na nila talaga yung pagiging kawatan. Kaya yan, talagang napakasarap lang talagang mga paghahatawin ang mga ulo nito eh. So may mali ba doon sa sinabi ko? Halos ay kumpirma na ni Atty. Vic Rodriguez yung sinabi ko, dapat lipulin itong mga ito. Kasi sinabi na lang niya na graft and corruption dapat masawata. Hindi nga po masasawata yan, Mariusep. Kahit pa ilang libong taon yan, yan na po yung naging kalakaran. Kaya ang walang pinakamaganda nito, lahat yan lipulin. Lahat yan gilitan ng liig yan mga yan. Maniwala kayo sa akin, hinding-hindi na kailanman mababago pa ang sistemang pagiging kawatan ng mga politikong yan. Kaya ang pinakamaganda niyan, linisin muna. Lahat ng mga kawatan dyan, putulan ng liig, gilitan ng liig, at ipakain sa buaya na kanyan pagkatapos gilitan ng liig. Ganyan po yan. Kasi kung sila-sila lang din po, wala na pong pag-asa ang bayan natin. Maniwala kayo sa akin. Kaya yung sinasabi ko nga po eh. Kasi malabo naman na mapunta ako dyan sa kung ano man posisyon dyan, malabo po yun. Kaya ang sinasabi ko lamang po rito, doon po sa susunod na presidente, kung mayroon pang matino na presidente, i-appoint nyo lang po ako na 1 hanggang 2 buwan lang. Yun lang po lagi ang sinasabi ko. I-appoint nyo lang po ako ng 1 hanggang 2 buwan lang. Maniwala kayo sa akin, uubusin ko itong mga kriminal na ito. Maging kaluluwa nitong mga ito, susunugin ko. Kasi wala nang kapag-pag-asa ang bayan natin kung dadaanin natin sa diplomasya, wala na po. Hindi na po yan.
Wala na pong pag-asa na gumaling ang mga sakit dito sa pagiging kawatan, yung mga kleptomaniac. Nakukan po yan, nangangati po ang mga palad na yan pag hindi sila nakapagnakaw itong mga animal nito. Wala namang ibang inisip yan talaga kundi magnakaw ng magnakaw eh. Ano bang inisip niyan? Tingnan nyo nga lang yan. Napakabobo pa. Oh, walang mga utak pa. Palibasa, sunog na ng pulbos yung mga utak na mga yan. Bakit ko nasabing mga bobo itong mga ito? Tingnan nyo, papaliwanag ko kung bakit naging bobo itong mga... Lahat yan. Maging dyan sa PCO na yan. Lahat yan hanggang Malacanang mga bobo. Alam nyo kung bakit? Ito ang kabobohan. Ito ang pinaka simpleng explanation kung bakit mga bobo itong mga ito. Oh, tingnan nyo ha. Lahat ng rally dito ng Maisug rally, hindi po ba't lahat yan ay pinigil nila? Pinigil sa pamamagitan ng pagbawi ng permit or kung ano-anong mga pinaglalagay nila, kagaya diyan sa Bastos, Bulacan na yan. Di ba? Nakita niyo naman na may hinarangan ng truck. O, maging yan dyan sa saan yan? Sa Tacloban. Tacloban ba yun? O, di ba? Nilagyan, pinaradahan ng kung ano-anong mga sasakyan. Yan po yan. O, nasaan doon, Mr. Verana, yung pagiging bobo nito mga ito? Ayan ang tanong. Okay, kung hindi, sabi ko nga, kung yan ay hinayaan nila ng Maisug Rally, makinig kayo Malacanang, makinig kayo PCO, mga tanga, mga tanga na mabobo pa. Kung hinayaan nyo lang itong mga Maisug Rally na yan, na wala kayong pag-move na harangin niya mga panayan, yung rally ng Maisog na total naman, yan naman ay mga tawag dito, tahimik naman yung pag-rally na yan. Okay. Sana hinayaan nyo lang at ang kinontrol nyo na lang ay itong mga media. Okay? Media na lang sana ang kinontrol nyo. Total, nakokontrol nyo naman eh. At talagang hindi lang nakokontrol, talagang control na control niyo ang mga media. Yan na lang sana ang binigyan nyo ng instruction para sa ganon ay hindi na kumalat sa buong mundo yung mga ganyang rally. At least dito lang within the vicinity of the Philippines lang yan. Di ba? Isa ngayon, anong ginagawa?
Sa pagkokontrol ninyo, nandoon sila gumawa ng rally sa mga iba't ibang bansa na. Kagaya nung sa Amerika, di ba? Successful yung rally ng Maisog sa Amerika. Hindi ba't i-cover yun ng mga international media kasi nandoon na sila? Di ba? Di kumalat pa buong Amerika yung mga pinaggagawa ninyo. Oh. Compare dito, kung hinayaan nyo yung mga maiisog rally na dito, dito lang yan, within dito lang sa atin yan. Pangalawa, nagkaroon ng Maisog rally kahapon lang, dyan sa Japan. Successful na naman. Oh. Sinabayan na ito yata ng Paris. Itong rally kahapon sa Japan, nasabayan din sa Paris. So, ibig sabihin, international na itong iniikutan ng Maisog Rally. Oh, yun ang matindi. Ha? Yung ibinulgar doon, yung mensahe ni Maharlika dyan sa Maisog Rally sa Japan, na talagang lahat ibinuyang-iyang na niya. So ngayon, makokontrol nyo yung media? Hindi nyo na makokontrol kasi nandun na international na yun, nag-cover na yun. Yan yung sinasabi kong kabobohan ninyo. Kaya dapat sa inyo, kumuha kayo ng matali-talino na mga dyan sa PCO na yan. Kagaya ng paggagamit nyo ng AI generated na yan, na mga nagko-comment-comment na yun, pala, machine pala yan, na binabayaran ninyo ng 5 million pesos a month. Tingnan nyo, naglulustay kayo ng pira, pero kapalpakan yung ginagawa sa inyo. Yun ang kaya sinasabi ko na mga bobo kayo, mga tanga, mga gago pa. Oh, yan dyan na lang sa rally-rally na yan eh. Kung hinayaan nyo lang, di hinayaan nyo. O, in-ignore nyo na lang sana. Tapos yung mga legitimate media lang, sana ang kinontrol nyo at siya pinakiusapan or hinayaan nyo. Total, kontrolado nyo naman eh. Kasi mga bayad nga na yung mga mainstream media na yan, di ba? O, yan na lang sana. Na huwag nyo nang ibabalita yan. Hayaan nyo sila mag-rally dyan. Wala kayong babanggitin na rally-rally na yan. Wala kayong ilalabas yan. O, hindi ba? Anong mas maganda ngayon? Kung yun ang ginawa ninyo, kisa ngayon, direkta na silang international. Mayroon ng Amerika, may Japan, ngayon may Paris. Oh, di ba? Puro magko-cover doon mga international media. Ay, ano pa kayo? Yun ang katangahan ninyo sa bagay. Hindi na ako nagtataka kung bakit yung wala na kasi sa katinuan yung mga utak ninyo dahil sunog na ng Tawag dito, tawas. Ayan. Nasunog na yung mga utak ninyo. Paano ba hindi masusunog yan? Ay ang isa sa ingredients ng sinisinghot ninyo, hinihigop ninyo na yan, ay tubig ng baterya ng truck, ng sasakyan. Sige nga, kumuha kayo ng tubig ng baterya ng kahit anong sasakyan, kotse man yan o truck. Magsumipsip lang kayo ng kaunti, yung eringgilya ang gamitin nyo. Tapos ilagay nyo sa damit ninyo. Sa damit ninyo. Ha? Wala pang isang minuto, tunaw yung damit ninyo. Ano pa kaya yung sisinghutin ninyo, hihigupin ninyo, hindi tunaw yung utak ninyo. Kaya nga, lahat na lang kayo dyan, mga bobo na. Wala na kayong kwan. Wala na talaga kayong sa katinuan. Buwa ka ng ina niyo. Okay, doon po sa nagtatanong po sa tungkol po sa kalamansi at sa kasili. Ang hirap po kasi, paulit-ulit ko na lang po sinasabi yan. Nandyan po yan sa video. Hanapin nyo na lang po yung parang ang title yata dyan ay yung atensyon sa lahat ng mga subscribers ko. Yun ang title yata noon. Hindi ko sigurado. At saka basahin din po ninyo yung mga comment. Kagaya ito, may nag-comment po dyan na itinuro po sa inyo. Kasi ang hirap po sa atin, ang tinitingnan nyo lang po yung title. Hindi nyo naman po tinatapos yung video. Paano nyo po matututunan yan? Okay? Nandyan po yan. Sa tuwing may sasabihin ako tungkol sa saging na yan, kung tungkol sa tubig ng saging, ibig sabihin mayroon po akong video na itinuro dyan. Kung tungkol po dyan sa kalamansi at sa kasili, ibig sabihin mayroon din po akong itinuro dyan ng procedure. Hanapin nyo na lang po, nandyan po yan sa video ko. At huwag niyo pong babaliwalain yan dahil kung ngayon pa lang, nandyan na po, nakaabang na. Kung baga sa buaya, nakanganga na yung buaya. Ha? Ibig sabihin, kaunting ko na lang yan, sasakmalin ka na niyan. Ang ibig ko pong sabihin, nakaabang na po ang gira. Dahil dito sa bangag na namumuno sa atin na wala na sa katinuan. Iyan po ang gusto kong sabihin sa inyo na ngayon pa lang po, bilisan nyo na ang magagawa ng moist ng sili at saka kalamansi na yun, baka katulong po yan sa inyo. Okay. Nandyan din po sa video ko yung sinasabi ko dati nung COVID, nung panahon ng COVID.
Lahat po ng tinuruan ko, lahat po ng sumunod sa itinuro ko, yun po yung usbong lang ng sampalok eh. Noong COVID ito, kinikwento ko lang po sa inyo. Lahat po yan tinuruan ko. Lalo na po yung mga nasa, tawag dito sa mga friend ko pa noon sa Facebook kasi nagurguro nga po yung Facebook ko dati. So nandoon naman po lahat sana, dapat sana hindi nagurguro yun para makita nyo yung katunayan ng mga ginawa ko. Ngayon, nag-live ako sa Facebook ko dati na ang itinuturo ko sa mga followers ko ay yung usbong ng sampalok, kung lumabas sila, ngangatain lang nila yon. Okay? Pero, ganito po ang nangyari. Lahat po ng sumunod doon sa instruction ko, wala pong namatay sa COVID. Pero itong mismong kapitbahay ko, paulit-ulit kong sinabi yan, na kapag ka lumabas kayo ng bahay, huwag niyong tatanggalin sa bibig ninyo yung usbong ng sampalok. Pero anong sabi nila? Meron pa nga ako nabalitaan, kalokohan lang daw yung Verana na yan. O, kalokohan lang daw. O, di ba? O, ito na. Hindi nga nila sinunod. Mga kapitbahay ko ito. Tatlo itong kapitbahay ko na nagkausap-usap na puro kalokohan lang daw itinuturo ko. Okay. Ito na asiste. Pabalik-balik sila sa labas. Tinabla ng COVID. Yung isa lang yon. Sunod-sunod na hanggang sa naubos na itong tatlong kapitbahay ko nito. Sa madalit salita, itong tatlong kapitbahay ko nito, lahat po ito walang natira. Lahat patay sa COVID. Yun po yung sinasabi ko. Yung mga pilosopong tao, yan po yung mga nangyayari. Di po ba? Ganon yung mga pilosopo. Ay ano, samantalang ako, ha? Pag mayroon akong naririnig dyan na halimbawa ganito, ganon. Halimbawa, hindi ako nagturo ng mayroong ibang tao na nagturo. Magngata kayo ng sampalok, halimbawa, yung usbong ng sampalok, pagka lumabas kayo ng bahay para hindi kayo pasukan ng virus nitong COVID ito. Halimbawa, ganon. Ay hindi po ako magdadalawang isip na susundin yun. Bakit? Unang-una, wala namang mawawala sa akin. Pangalawa, alam ko namang hindi nakakalason yung usbong ng sampalok kung iyong ngangatain. Di ba? Pangatlo, hindi naman ako sinisingil nung taong nagturo na yun sa akin. So anong mawawala kung susundin ko? Hindi po ba? Ganun lang po kasimple, dapat ganun lang po ang simpleng isipin yun. Hindi po yung sabihin na kalokohan ko lang daw. Bakit? Ipinagpipilitan ko ba yung mga itinuturo ko? Sundin ninyo? Hindi po.
Ang sinasabi ko lang po rito, dahil kung kayo ay mga subscribers ko, talaga pong hindi ko mapapayagan or ako ang unang masasaktan, ako ang unang malulungkot kung mayroon pong nangyari sa inyo dahil hindi ko kayo tinuruan. At least ako ngayon, itinuturo ko po sa inyo yung dapat nyong gawin. Dito po sa darating na mga virus ito, wala na pong barilan dito. Ang mangyayari po nito, puro nuclear. At yan naman po, sinasabi naman po yan, maging sa Maisug Rally. Nabanggit na naman po yan ni Atty. Harry Roque, yung nuclear na po. At alam din po nila na talagang mangyayari ang girang ito. So yun po eh. So, alam ko po na yung gagawin nilang nuclear na yan, may halong virus yan. Ngayon, tungkol dun sa radiation, saka na, dahil saka ko na ituturo sa inyo, dahil wala pa naman ako naamoy, pero darating at darating yon, hindi mapipigilan yung gira na yan kapag ka hindi inayos ni Bangag itong pakikipag-ugnayan dito sa China na ito. Oh. Mangyayari at mangyayari yan. Pagka nagkamali ng isang hakbang lang ito si Bangag na ito, yari na. Sigurado na yan. Kaya po nandyan po yan yung itinuro kong kalamansi at saka sili. Hanapin nyo po yan. Ugaliin nyo po na kapag ka may sinabi ako rito na halimbawa sili, kalamansi, ibig sabihin mayroon na po ako itinuro. Hanapin nyo na lang po dyan. Kaya ang sinasabi ko rin po sa inyo, na kapag ka gusto ninyong panoorin yung isang tao na nagdadadaldal, panoorin nyo all the way para may matutunan kayo, kung may matutunan kayo. Pero kung wala, iniisip nyo naman na wala kayong matutunan, ay di, huwag nyong panoorin. Yung mga taong ganyan, kagaya ka halimbawa, wala namang kakwenta-kwenta itong video kong ito. O ay di, huwag kayo manood. Para wala kayo na nababasang kalamansi at saka sili. O ganun, di po ba? Napakasimpleng isipin yan. Madalas ko naman po sinasabi rito, walang kakwenta-kwenta itong mga sinasabi ko. Pero sa lalong madaling panahon ay marirealize ninyo na napakahalaga pala nung dinadaldal ko dito. Yan lamang po ang gusto kong iparating sa inyo.
Wala na po sa katinuan ang presidenteng bangag na ito. Kaya wala na po tayong asahan kundi ang maghanda doon sa mga posibleng mangyari. Kaya nga po, kayo naman ang inihahanda ko. Kayo naman yung katunayan, ilang beses na pong may nababasa ako yung mga comment diyan. May mga nababasa po ako diyan na, kwan eh, ito yung sign ng isa ring kwan ito, isa ring virus. Yung kailan lang, di ba COVID o ano, lumabas lang daw siya, ay nangati na yung lalamunan. Okay, nangati na yung lalamunan at masama yung kanya. Masama yung, ibig sabihin, masama ang pakiramdam niya dahil sa kati ng lalamunan. Alam niyo ang sinasabi niya sa comment? Nag-spray lang daw siya noong ginawa niya tungkol doon sa sili at kalamansi. Samantalang uminom na siya ng gamot, uminom na siya ng antibiotic prior to that, pero bigla niya naisipan yung itinuro ko yung kalamansi at sa sili niyan. Nag-spray lang po siya sa kanyang bibig. On the spot, nawala po. Ilan po ba yung nag-comment na yun? Yan po ang sinasabi ko sa inyo, na hindi lamang po kanyan, basta tiningnan niyo yung video, dalawin niyo pa rin po yung mga comment kung ano po yung mga comment ng mga tao. Ganun po yun, para may matutunan po kayo. Ganun lamang po kasimple. Di po ba? Bakit ko ba itinuturo ito? Dahil paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo na kayong mga subscribers ko, mahal na mahal ko. Kaya lang, kayo mismo ang hindi nagmamahal sa akin dahil ultimong pindutin nyo yung like nitong video ko, hindi nyo magawa. <laughs> Kaya yun. Ako talagang walang duda na mahal ko kayo, pero kayo, marami sa inyo ang pinagdududahan kung hindi ninyo ako mahal. Sa simpleng pindot ng like, hindi niya magawa. <laughs> Di ba? <laughs> Ayan. At okay, bago po tayo magwakas ay siyempre, muli po ang aking pasasalamat doon po sa mga subscribers ko. Ganon din po dito sa mga bagong nag-subscribe. Aba, dito sa mga bagong nag-subscribe, maniwala kayo, magmula ngayon, kasama na kayo sa suswertihin. Malay natin, bukas makalawa, paglabas niyo ng inyong pintuan, makatisod kayo ng kamuting dilaw. Ayan.
Yun po yung lagi kong ipinagdarasal sa ating Panginoon na sana swertihin na kayo. Dahil hindi naman kayo yayaman kung hindi kayo sinerte. Dapat swertihin muna kayo, saka kayo yayaman. Papaano kayong yayaman kung hindi kayo swertihin? O, papaano kayo suswertihin kung hindi niyo pinipindot itong like ng video ito? At saka yung mga hindi pa nakapag-subscribe, papaano kayo suswertihin kung hindi niyo pinindot ang subscribe? Ayan! <laughs> At yan po, at siguro sa susunod na lang po yung aking at topic, itong mga putang inang mga politikong ito na walang ginawa kundi mangako ng mangako na sasabihin sa darating na halalan, pangalan ko ang dapat niyong tandaan. Dahil pag nandyan na ako at inyo na akong hinalal, sisiguraduhin ko kayo, lilimasin ko ang pera ng bayan. Wala na akong pakialam kung kayo'y walang masaing, mga putang ina nyo. Dahil ako nanalo na, wala na akong kailangan sa inyo. Yan ang sinasabi ko. Yan yung madalas na sinasabi nitong mga putang ina mga politiko ito. Kaya ano ang dapat gawin? Gilitan ng liig itong mga animal na ito para hindi na makapagnakaw itong mga hinayupak na ito, hindi na sila makapagpahirap sa mga taong bayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo.